Banonong, welcome po muli sa ating channel. Kami po ay ito po, kami gagawa kami ng ano. Itatrabahuin kami. Ito ay puro ano lang, ayan. Ito, tutulong din yan, ang boss namin, ayan ang boss namin.
Ayaw po.
Tutulong. Sawa-sawa na kulo, sawa-sawa. Ewa? <laughs> Eh, gagawin po kasi yung kitchen, eh, wala pong ano, kaya kami-kami na lang din magtutulungan para po magawa na yung kitchen namin. Ha? Ayan, eh, pinatag na yan. Lalagyan na rin po namin ng semento. Eh, pinawag na sa akin. It means na ako po ay maghahalo. Sa tagal ko na rin po nagtatrabaho sa construction na lang po, ngayon na lang po ulit ako nakahawak ng pala. <laughs> Mga, <laughs> umpisa na po namin, ha. Ayan, haluin na po namin yan na ilang. Kam cement, wine? Isang semento lang daw.
Eh, gattu de hisab na masala banana hai.
<laughs>
Ye track da masala banana hai, us hisab na
La, la.
अबीर भाई, हाँ सर, थोड़ा रेत थोड़ा कम ही हुआ।
Rakit, rakit, abs, present, present.
Sapur, sapur.
<laughs> Kuha tayo ng tubig. Uli wahid. Ita silinta, eh, mapisin.
Ana
Dito pa kasi gagawin po dito yung ano, kitchen na yan. Ito yung iba yan. Sawa-sawa sukol ha. Sawa-sawa sukol means, ayan, gagawin ano yan. Ito yung gagawin niya. Ayan yung mga hollow blocks. Natin yung bagong biling ano, kutsara, paleta. Paleta ba tawag niyan? Tayo na yon. <laughs> Yan.
पानी बड्डे बना मजबूत हो
Yes, sir.
Tulong-tulong na po kami kasi kami kami naman mag ano yan, makikinabang eh. Kaya eh, sabi ng kapos eh, tulong-tulong na lang. Ay, marami naman kami rito. Nasa lampas sa ano yan, mga 150 rin siguro kami rito. O wala pa.
ये तूत के गान बड़ा है। एक निकी को भाई ने।
Face, uli na.
गुग्गू।
Yan.
थोड़ा पानी भाई ना।
एक और भरा।
ये जुड़ी जो मेहरबानी करो।
Hello. Hello.
वाह,
Oh. Ayo, malo. So, last. Yan ang aking boss. Tinitignan lang ako. Baka maya magalit eh. Kaya tayo magtatrabaho na yan. Ha?
Yalla yalla yalla.
Ayo, ayo. Malis, malis. This is my boss, Jumar Dima Dingal Taldo. He's from Cebu. Medyo hiningal na rin ako. Alam niya, ano na. Medyo bumabata. Medyo umano na yung kilos natin. Ayan yung boss namin, nag-igib. <laughs> Parang, nakaya naman ako, nakatayo lang siya, kaya nag-igib na lang siya. Eh. Tapos tatayo na yan dyan. Titingin-tingin na lang. Ayan, sayaw pa. Oh. <laughs> Hindi, nag-aantay kami ng ano. Yung balde, wala kasi may laman pa ron eh. Kaya bantay muna si boss eh.
Sura bhai.
No, sura-sura daw. Ibig sabihin, bilisan daw. Nagagalit na yung boss ko. Ayan, lagyan mo yan, boss ha. Buya, lagyan mo. Eh, karas, karas, karas.
Okay.
Sa ating dadalhin na doon. Extra muna kami ha. Ay ko! Ang bigat! <laughs> Pinuno eh. <laughs> Yan, dito. Kaya mga kanonong, naghalo po ulit kami dahil naubusan na po ng halo. Kaya sila naman po, dahil kaya kanina kami na naghalo.
Medyo malaki na rin po ang nagagawa nila. Tingnan natin ha. Yan. Yan ha. Dito rin po mamaya ano yan. Mamaya na lang po ha, pag medyo ano na. Tutulong tayo rito maghalo mamaya.
इधर बाथरूम के पास इधर गिरा दे। सबर कर, सबर सबर सबर। Same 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 बाद। शिकंजी बना रहा है। फोरमैन, अभी फोरमैन नजर आ रहा है।
Mga kapanunong, ito nag-aakot kami ng hollow blocks. May dala rin po ako dalawa. Yan po yung nauna na yun sila rin. Papunta po sa amin tinutuluyan. Pagod. Medyo malayo rin po yung pinaghakutan. <laughs> Ha? Aywa! Sil, sil! Ulo, sil!
Mga kabanonong, eh, tapos na po ang trabaho kasi kapos po yung semento. Kaya pinatigil na po muna. Ayan. Wala na pong ano eh. Ilang piraso lang kasi sementong pinadala. Kaya tigil na muna. So, sa tuloy na lang sa susunod pag meron ng semento. Ayan. Medyo marami na rin yung nagawa. Ayan.
Yes sir, Yunus भाई जी आपको तलब आया वो फिर अभी इसको
Pa. Yan yung pinakahuli. Ayan. Ayan. Ayan, okay na po. Ayan, pagpapatungan na lang po ang kulang. Baka bukas na po siguro yan magtuloy ulit. Yung iba, napalitadahan na rin. Ayan, tulad niyan. Ayan. Napalitadahan na yan. Malis, malis. Ha? Medyo okay na yung palitada. Naglilinis na kasi wala na akong ano eh, semento. Bahala sila maglinis dyan. Eh, dahil ako napagod na rin ako, kahalo. <laughs> At tagabigay ng <laughs> halo sa kanila. Ayan. Ayan na muna at sa susunod po eh, ipapakita ko sa inyo pag natapos na po yan ha. Pag naumpisa na ulit ng trabaho, mga kabanono. Ayan mga kabanono, hanggang dito na lang po muna ang ating ano dahil hindi po natapos dahil wala pong materyales na dumating. Kaya stop po muna yung ginagawa. Ito na po ang kabuuan ng aming mga pinagtulong-tulungan kahapon. Ayan, naitayo na po siya. Kulang na lang po ay yung pang ano ng forma niyan, kahoy o kaya o bakal na pag-aanuhan ng forma. At para po mabuhusan na siya. Ayan. Ayan po lahat yung mga lutuan namin dito. Ayan ha. Ayan. Ayan. Kalapag na muna kasi hindi pa po tapos eh. Ayan, meron po nakasalang para makita nyo, may nakasalang po. Ayan. Ayan. Dito na lang po muna mga kabanono. At salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Bye-bye!